Guys, ito guys.
Fifty ang kilo.
Welcome mga kabuang. Ito nagluluto ngayon si Nicole.
Ang ulat makilo nga.
Mga kabuang.
Ay, pag binidyo, per.
Nilagay niya yung bawang at
forty-six, forty-five.
ano to? Yung, ano to?
Ball paper.
Naman.
Kaon na.
Sibuyas. Tapos at saka labuyo.
Okay, ade?
Yan guys.
Kalurong.
Ito tangkong.
Labuyo mat.
Tangkong niluluto namin.
Ito tag twenty.
Sarap yan guys. <clears throat> Ito mga kabuang, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Kung gaano yan sarap pag maluto na yan.
Ano di?
Oh. Tingnan nyo mga kabuang. Kung sino nagluluto niyan. Ang ganda, di ba?
Pero, nga ni ikat ito ikat.
<laughs> Yan mga kabuang. Antayin nyo lang. Ah, hintay lang kayo mga fifteen minutes. Babalik ako, babalik. Ito na. Nilalagyan na ng oyster.
twenty-five, one, two, five, one twenty-five.
Yan. Pampalayas sa yan. Para matamis yung luto nyo.
Ay, twenty-eight nga yan na di ano? Ay, ay sibuyas.
Yung tangkong pa niyan, galing pa yan sa kanal. <laughs> Masarap yan. <laughs> Mga kabuang. Masarap yan. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Mga kabuang.
One, two, five,
Masarap yan, masarap. Introduce.
one twenty na.
Mm. Oh, tingnan nyo guys. Tingnan nyo.
one twenty na.
Tingnan nyo. Oh. Tada, malino ta camera. Wow, kita-kita ka pa dyan. <laughs> Yan, dinagyan na ng soy.
Ano yung chili?
Oh, cut na natin guys.